ng Aklan. Magandang umaga po sa inyo, former Vice Mayor Boy, si Xander po ito at si Angel.
Uh, yeah.
Good morning po.
Uh, good morning, uh, Xander and T G L. No, uh, this is the board member, uh, Attorney Boy Quimpo, Mijares Quimpo of uh, the province of Aklan.
Opo, Mijares Quimpo, opo. Opo. Uh, Attorney Quimpo, uh, para lamang po dun sa mga uh, medyo hindi po familiar sa atin pong uh, pag-uusapan, ano ho ba yung uh, uh, planong Boracay Bridge? Sino po ang nag-propose? Kailan po supposedly itatayo?
Uh, y- yung uh, Boracay Bridge Project, unsolicited proposal ito ng uh, San Miguel Holdings Corporation. When you say unsolicited, hindi ito kasama sa mga priority projects ng uh, government, no?
Mm-mm.
And uh, this was uh, not endorsed by the uh, Municipal Development Council, the Provincial Development Council, or the Regional Development Council. So this is uh, purely a private initiative.
Mhm.
At uh, the ang plano is to connect uh, Barangay Caticlan in mainland Malay to Barangay Manok-Manok in uh, the island of Boracay uh, by a bridge, no?
Okay po. Mm-hmm.
Ma maiksi lang ang uh, propose nilang bridge. Uh, about less than one point two kilometers lang.
Mm-hmm.
Dahil napaka napakalapit lang o very narrow lang itong uh, Caticlan Manok-Manok Channel. So in fact, uh, yun lang nga, less than one point two kilometers. And uh, itong project by a private company, ino-oppose ito ng local government, especially ng uh, provincial government of uh, Aklan, and also by the municipal government of Malay
Mm.
Mm-hmm.
Bakit daw po?
and uh, multi-sectoral groups.
Mm.
Eh, ilalagyan, napakaliit lang yung Boracay at napakalapit lang if you take it uh, by boat, no? Uh, ten at most fifteen minutes lang by by sea craft.
Mm.
And uh, uh, constructing a physical structure like a bridge in a very narrow channel will uh, definitely cause environmental uh, uh, impacts, no? Kasi maapektuhan diyan yung uh, yung uh, current, changes in current, uh, sediment flow. Very delicate yung uh, ecology ng uh, isla ng Boracay.
And uh, once masira yan, eh mawawala yung pinagmamalaki nating best beach in the world, no? Kasi magkakaroon ng possible erosion, destruction of marine habitat, uh, other in adverse, serious environmental impacts.
Mm-hmm.
Ang kinakatakutan namin, yung iba kasi, eh, tingnan natin kung anong epekto. Eh, ang, ang probe- problema dyan, kung nagkamali tayo, hindi na natin yan maayos. We can no longer restore damages to the environment.
Mm-hmm.
Hindi ito pwede <laughs> mong uh, i-repair, ibalik.
Mm-hmm.
It will take uh, hundreds of years bago ma-restore ng uh, kalikasan ang uh, kanyang estado. So why take the risk? Yan ang uh, isa sa main uh, objection ng uh, uh, local government ng uh, Municipality of Malay mismo, yung uh, provincial government, and uh, widespread yung opposition sa multi-sectoral groups.
Mm-hmm.
Yun lang on the environment. Marami pang magiging epekto kasi currently, uh, yung means of access to Boracay is by sea, by boat.
Opo, bangka.
And then, well, may mga, minsan may services ng helicopter, pero that's very, very limited, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's uh, mainly by sea, using uh, uh, boats o fast craft. Right now, yung uh, jetty port terminals uh, operated then ng provincial government in Caticlan and in Cagban. Uh, Cagban is in uh, Boracay Island. And by the uh, municipal government of Malay, yung uh, Tabon Port, also in Caticlan. Sila ang operator niyan, owner-operator. And uh, they generate substantial amount of uh, local revenues by way of terminal and other fees. Malaki yan. Uh, we're averaging, no? Uh, about about half a billion pesos in local revenues.
Mm.
So pag uh, nilagyan mo ng bridge, and uh, ma practically ba i-ease out na itong uh, mga boat operators natin.
Mm-hmm.
Eh, kasi very accessible na by bridge, no? Although, siyempre may singil din lahat yung bridge na yan, no?
Yes.
The vehicles, the pedestrian will be uh, will also be paying uh, toll fees o bridge fees.
Mm-hmm.
So mawawala, mawa, malaki ang mawawala sa local sector. Ma- marami ang mawawala ng trabaho. Kasi doon lang kaagad sa sea transport sector, uh, At least five hundred ang directly employed dyan, no?
Mhm.
Yung mga boatmen and crew. So may mga pamilya lahat yan.
Ah,
So most probably <laughs> mawawala ng trabaho yan pag uh, meron ng bridge. Kasi sino nang wala nang gagamit uh, ng uh, mga bangka, no?
mm. Pero yun po bang, ah, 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 Bukal, yun po bang bridge po kung sakali pong maitayo, hindi po kaya ito naman ay magdudulot ng mas marami pong turista sa Boracay kung magiging accessible na po yung island?
And uh, well, accessible naman yung island because yung yung boat trip is only ten minutes, no? And uh, kinokontrol, i-regulate na nga natin yung uh, turista eh.
Mm, mm.
Kasi we're already, we have already exceeded yung carrying capacity ng uh, island.
Mm.
So, uh, not much na idadagdag na mas mapaparami yung turista.
Mm.
Mm.
Opo.
And uh, as I've said, uh, marami pa nga, mas marami ang nag-i-enjoy, no, ng uh, boat ride.
Nung, ah, nung parang kumbaga po, yes, opo, yung halimbawa po eh, kaysa mag-drive ka ng kotse papunta dun sa island, mas gusto mong magbangka.
Iba yung experience ng uh, mas, yes, karamihan, actually karamihan, eh, gusto nila ma-experience yun.
Mm.
No? And uh, since uh, yung overdeveloped na nga yung island, hindi naman yung magdadala ka ng saki- sasakyan, papayagan ka all the ways to Boracay.
Mm.
Kasi otherwise, uh, there will be vehicular and pedestrian overcrowding, pollution, congestion.
Mm.
So, bababa ka pa rin doon sa tinatawag nilang may terminal, no? Yung plano nila, uh, facility hubs, mayroong terminal.
Mm, mm.
Bababa ka doon, babayad ka rin ng mga fees, terminal, bridge fees. Then, most probably, meron silang sariling uh, vehicles to transport you from Caticlan, mainland, to Boracay Island. Then pagdating doon, meron din dong uh, terminal, holding area, doon ka rin bababa, no? So hindi yung ganun kasimple yan na mas easy access.
Mm.
Hindi nga, dahil one lane lang yung papunta ng Boracay, one lane din yung pabalik.
Opo.
Opo, opo.
Sa, sa dami ng vehicles, i-compute mo lang, average of five thousand, six thousand visitors a day. So ilang ilang buses yan na ikakarga mo
Mhm.
natatawid sa tulay, no? Using only one lane.
Mm.
At hindi lang yung turista dyan, dyan pa rin dadaan yung mga cargo trucks, yung mga dump trucks, other mga materials, no? So ina, tinitingnan ko nga, mas lalong maging problema ang uh, kung sa bridge, no? With that, uh, ganun lang naman kaliit, ganun kaiksi,
Mm-mm. Attorney.
At tapos may, may holding area. Siyempre, hindi ka naman makaka-reach sa island. Hihinto ka doon sa dulo.
Mm-mm.
Eh, ilang buses yung hihinto doon sa dulo and mag-unload ng passengers.
Opo. At
So how, how long will it take to do that? No? Loading and unloading.
Mm-mm. Attorney.
So I, I, ako, ako mismo hindi ko uh, basta-basta matatanggap na mas accessible pag merong bridge.
Ah.
Baka mas uh, matraffic pa, magkakaproblema. Sa boat, walang traffic. Kasi sabay-sabay sixty boats o one hundred boats, pwedeng ang lapad ng, ng dagat, no? <laughs> Hindi yan sila magta-traffic. So it's easier and uh, even uh, less time if you take the boat.
Mm-mm. Attorney.
Yes.
Apo, doon po sa Siargao, meron po silang tinatawag na Afam Bridge na nagsisilbing tourist attraction. Ito pong bridge na ito ay hindi rin gaanong kahabaan, ano? At ito'y pinupuntahan ng ating mga kababayan dahil parang nagsisilbing negosyo na rin ito eh.
Mm-mm.
Kumbaga, ang daming food tripan. Hindi niyo po ba nakikita na parang magiging ganito na lamang yung mga mawawalan po ng trabaho sa pagbabangka ay posible po sila magkaroon ng food stall dito po sa posible, no, na itayo na bridge dyan po sa Boracay?
Well, hindi gano'n ang mangyayari. Kasi yung uh, proponent, San Miguel Holdings Corporation, doon sa Caticlan side, meron sila doong uh, terminal hub.
Mm-mm.
Nandun, may mga commercial spaces doon.
Mm-hmm.
May mga parking areas, spaces. So, kontrolado nila lahat yung negosyo. No, monopolized na yan. Especially sila rin yung operator ng Caticlan Airport. So tourists coming in or going uh, out of uh, Boracay using the Caticlan Airport, monopolized din nila yung uh, means of transportation.
Mm-mm.
Opo, kasi mm, ang, ang San Miguel po.
So, negosyo, negosyo actually <laughs> mangyayari nito, no? Yeah, it's not, uh, it would, it would not benefit uh, the public, uh, at least the majority of the constituents ng uh, Aklan, ng Malay. At uh, ang benefit will be principally to the private company.
Mm-hmm. Kung gayon po, ano po ang ginawa po ng lokal na pamahalaan ng Aklan para po ma-formalize po yung pagtutol po ninyo dito sa pagtatayo po ng bridge?
Uh, well, yung uh, local gov- yung provincial government of Aklan, nag, uh, we passed or enacted uh, a resolution strongly opposing the uh, construction of a bridge connecting uh, mainland Malay in Caticlan to the island of Boracay.
Opo.
Pinadala namin lahat yan sa Office of the President, sa D P W H, sa, sa proponent, lahat ng concerned national agencies.
Mm-hmm.
Na kami rito sa Aklan, Tutol kami sa planong magtatayo ng uh, tulay diyan sa Caticlan and uh, Boracay. Yung local government ng Malay din, na sila ang may jurisdiction sa island of Boracay, uh, tinanggal din nila yung, uh, yung bridge sa comprehensive land use plan nila at saka sa annual investment uh, program nila.
Mm-hmm.
So sila mismo hindi rin ini-endorso ang pagtatayo ng tulay sa connecting Caticlan to Manoc-Manoc in Boracay. And uh, daming sectors, yung sea and land transport sectors.
Mm-hmm.
Kasi nga sila mismo talaga directly affected kasi mangyayari parang uh, hindi na hindi na ka, very minimal na lang, no, uh, ang kakailanganin eh, i-transport by boat. Because uh, as I've said, monopolize nila kaagad yung uh, movement ng tourists from the airport to the to the terminal ng bridge. Kasi sila rin mismo ang uh, magmamayari ng uh, private ng transport.
Mm-hmm.
So opposed, uh, daming sectors, no? Uh, in fact, uh, widespread yung opposition.
Mm-hmm. Me- meron ho bang ano?
Uh,
Meron pong uh, communication po ba yung private corporation to the local government, D P W H, para po ipursige yung kanilang plano o wala naman po sa ngayon?
and then, eh, nag, uh, nagkwan, in fact, uh, kwan na nga eh, belated na eh. Post uh, coordination ng ginagawa nila.
Mm-hmm.
Ang requirement ng law natin, especially local government code, is prior coordination consultation.
Mm-hmm.
No? Nag, uh, nag-submit lang sila ng unsolicited proposal sa P P Center ng uh, D P W H na hindi pa man lang kinukonsulta muna ang, uh, ang lokal kung payag sila, kung pabor sila dito sa proposal na bridge project.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Uh, after na lang na binigyan sila ng uh, initial approval ng D P W H, saka lang sila nag-meet sa local government.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Present nila yung project. Pero hindi naman nila sinasagot, hindi nila masagot yung mga grounds for opposition. Like very, very critical dyan yung environmental. Pag nasira yung isla, sira na yan.
Mm-hmm.
Hindi na natin maibabalik yan. And iyan ang uh, the Boracay Island has been the source of immense pride and valuable resource ng probinsya of Aklan.
Correct. Mm-hmm.
Mawawala yan. So malaking epekto hindi lamang sa komunidad, kundi sa uh, pagpapatakbo mismo ng gobyerno, especially on uh, our social services. Kasi yung gine-generate dyan na uh, local revenues by way of uh, terminal and other fees, iyan din ang uh, ginagastos namin o sinasubsidize sa health sector. Uh, for in the case of the province, yung the operation and maintenance of our provincial hospital and district hospital.
Mm-mm.
Malaki yan. Uh, we're subsidizing an average of three hundred billion a year. Pag mawala yan, apektado yung delivery of health services.
Mm-mm.
And sino ang uh, mas unang tatamaan dyan? Yung mga indigents.
Mm.
Mm.
Kasi ang mga government hospitals principally services yung mga indigents, yung hindi hindi kayang uh, magbayad ng pribadong ospital.
Opo.
So na-ooperate namin yan dahil mayroon kaming kinikita sa pagpapatakbo uh, ng mga jetty ports. Ganon din ang uh, municipal government of Malay.
Mm-mm.
Ginagamit din nila yung uh, revenue na na-generate nila by way of terminal fees and other fees sa social services nila.
Mm-hmm. Opo.
So ma- lahat yan ma maapektuhan.
Opo. Attorney, baka may, da- may datos ka, ilan po yung mga maapektuhan muli ng mga uh, boat operator, mga nagpapatakbo ng uh, bangka, ano, dyan sa kasakali na maituloy itong uh, Boracay Bridge Project?
Yes, dahil yung pan mismo, yung kooperatiba, yun ang nagpapatakbo ng sea transport. Uh, sila may mga four thousand members. Yung direct uh, worker, yung mga boatmen and crew, uh, over four hundred yan persons. And of course, they ang means of support din ng pamilya nila, yun doon sa trabaho nila as uh, boatmen, no? And uh, ang kwan pa dyan is just uh, so far as itong mga transport cooperative sa may mga boats, nung uh, ito lang, itong uh, twenty twenty-one lang, kinumpel sila. It's more on compulsion dahil uh, hindi renew yung prangkisa nila kung hindi sila mag-upgrade o mag-modernize from their wooden hull boats to fiberglass fast crafts.
Mm.
So napilitan silang umutang sa bangko. Average of uh, average of eight million yan per uh, fast craft.
Opo. Mm. Per boat? Mm.
Eh mga more than sixty yung fast craft na yan na inutang nila. So total investment nila is uh, over three hundred million already.
Mm.
So yun ang <laughs> yun ang ina-amortize pa nila, no, sa uh, sa mga bangko binabayaran.
Na, binabayaran pa rin. Mm-hmm. Opo.
I-phase out mo yung mga yung uh, transport by sea.
Mga bangka.
Ano mangyayari doon sa mga uh, boat owners and operators na yan, yung kooperatiba. Uh, on top of mawawala ng trabaho yung mga uh, directly involved, no? So malaki yan, malaking uh, malaki talaga yung uh, adverse effect sa local community. Yung uh, provincial government na nag-ooperate ng uh, Caticlan Jetty Port in mainland and Cagban Jetty Port in Boracay, marami rin ang ini-employ ng mga trabahador, no?
Opo. Mhm.
Uh, sa, sa jetty ports. Uh, in addition sa mga uh, directly employed sa jetty port operations, na meron tayo yung mga porters, mga baggage handlers sa jetty ports. So ang lahat ng mga yun, mawawalan din ng trabaho. No? So ang uh, kiniklaim nila na advantages kung merong bridge is far outweighed by the disadvantages dahil marami, the, the, the whole community will be affected.
Mm.
The uh, operation of the provincial and municipal governments will be adversely impacted. Pero sa akin, personally, ang pinaka-main ko talagang ground for objection is yung uh, long-term uh, environmental damage na hindi mo na pwedeng ibalik, hindi mo na pwedeng i-restore, hindi mo na pwedeng ayusin once nga nasira yan.
Mm. Correct.
So ano mangyayari?
Mhm, mhm.
Yung pinagmamalaki namin Boracay, one of uh, the best beach in the world, mawawala.
In the world, yes.
Tama.
Kasi itong movement ng current, ng uh, sediment flow, eh, that, that uh, creates erosion doon sa beach.
Mm.
Eh ano mangyayari kung eroded na? Parang sa atin, eh, baka magkaputik-putik na yung mga beachfront na yan.
Opo. Mhm.
Oh, eh, ano ngayon yung turismo ng Boracay? So yung sinasabi na dadami yung turista, mas ma, mas malaki ang uh, kasiraan na dadalhin ng bridge diyan sa isla ng Boracay.
Okay.
In addition sa social and economic uh, impact sa komunidad mismo at saka sa lokal na pamahalaan.
Opo. Opo. And with that, Bokal, board member and uh, former Vice Gov, Boy Quimpo, maraming maraming salamat po sa inyo, sir.
Thank you so much po. Mhm.
Uh, marami ring uh, salamat sa pagkakataon na ipaabot natin sa mga nakikinig sa inyong programa ang sitwasyon rito sa lokal at saka yung uh, pagtutol namin sa pagtatayo ng uh, bridge connecting uh, Caticlan in mainland Malay to Manok-Manok in the island of Boracay. Tutol kami lahat riyan.
Opo. Opo.
Mhm.
At maraming salamat din po sa lokal na pamahalaan sa inyong pagtindig po sa inyo pong uh, uh, isinusulong nga po na pagtutol na ito, sir.
Sige, maraming salamat din.
Nakausap po natin si Attorney Reynaldo Boy Quimpo. Siya po ang ah, board member, kasalukuyang board member at dati pong vice governor ng Aklan.
Mhm.
At least meron silang ah, dokumento na tumututol talaga, no?
Yan.
Mhm.
Oo, kasi nga mas marami yung nakikita nilang disadvantage kaysa dun sa advantage sakasakali na matuloy itong ah, Boracay Bridge Project, partner.
Advantage.
Kasi nga naman itong Boracay kinikilala hindi lamang sa Pilipinas kung hindi sa buong mundo na isa sa pinakamagandang beach around the world.
Mhm. Yes, oo.
'Di ba?
Correct.
Na kapag po pinatayuan yan, eh posible magkaroon ng pinsala yung marine life.
Mhm. Mhm.
'Di ba?
At yung pagdagsa rin ng mga turista.
Turista.